Naghanap ako ngayon ng isda. Dahil parang kutang-kuta na tayo ngayon sa karne, guys. Baka mag-goodbye Philippines tayo bigla. At ito na nga, nakarating na tayo sa nagtitinda ng isda dahil ang tagal nating pumunta dito. So ito na lang yung naabutan natin. Itong dalawang klaseng isda na ano, tamarong at saka tulingan at saka itong pusit na tinatawag nilang nulumayagan. So yung tamarong yung binili ko kasi yun yung nakita kong fresh siya at sabi nila ito yung magandang lagyan ng sabaw-sabaw. So bali dalawang piraso lang yung binili ko dito dahil dalawa rin lang naman kami kakain. So pinalinisan ko na rin siya at pinakuhaan ng ano, lamang loob. Lamang loob talaga. So worth of 160, yan yung dalawang nabili ko siya, guys. As in fresh pa siya, yung mata niya is ano pa siya, kanang yung hindi pula-pula, diba? At dahil may malunggay rin sila dito, bumili na rin ako kasi maganda yung tinula na may malunggay. So ayan guys, nakabili na tayo ng isda at saka malunggay for 170 pesos lang. Ayan, may ano na tayo ngayon, may pang-ulam na sa dinner.